Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny! Johnny! Bukol! Bukol!
I F M.
Alright, ito na naman tayo. <laughs> Tirahin na natin to. Bakante na po ang linya sa mga naghahanap, alam na. Ilang araw na lang, oh. Ano na, Valentine's Day na. O kahit naman kasi hindi Valentine's Day, di ba? Ang importante, makahanap kayo ng taong uh, pwede maging uh, true friends, ganon. Kaya pwede ding uh, gaya ni Marquis and Stella, gusto talaga magpabati. Relax ka lang dyan. Alam mo naman busy si Johnny B. Hello?
Hello?
Yes, sir. Gandang hapon, gandang gabi.
Magandang gabi po.
Oh, anong pangalan niyo po?
Peter po.
Peter. Si Pedro. Peter Pedro. Okay, sige. Peter. Taga saan si Peter?
Ah, Pasig po.
Pasig. Ilang taon na si Pedro?
Ah, twenty-seven.
twenty-seven? Wala kang jowa?
Wala po.
Bakit wala?
Ah, trabaho muna.
Hmm. Ba't wala kang trabaho? Wala kang jowa?
Ah, galing sa ano, ah, broken.
Babae, lalaki?
Siyempre sa babae.
Ha?
Ano, ano?
Ba- saan ka na broken? Sa lalaki, sa babae?
Sa babae siyempre.
Sa babae. Akala ko kasi, boses mo kasi. Oh, eh, matagal na ka na ikaw na broken? Ng ganun? Ilang taon na?
Mga two years.
Two years na. Pinagpalit ka?
Ah, hindi, nag, nag-abroad.
Nag-abroad. Ikaw yata yan ang nangaliwa eh. Sinungaling ka.
<chuckles> Hindi naman.
Ginawa mo, ginawa mo siyang sinungaling. Naghanap ka no, hindi mo natiis na.
Hindi, nag-abroad siya.
Oh. O kaya nga, naghanap ka dito na mas malapit. No?
Eh, hindi. Hindi naman.
Hindi naman. Naghiwalay lang talaga kayo kasi oh, parang Bluetooth yan eh.
<laughs>
Alam mo, lalaki tayo. Lalaki din, lalaki tayo. Ano naman ah. May pangangailangan tayo. Tama?
Tama.
So, tama ako. <laughs>
Oo, may tama ka.
Tama iniisip ko.
Oo, may tama ka.
Oo. <laughs> Oh, anong prefer ni ano ni Peter? Baba na ano, na babae, yung uh, friend, pwedeng eighteen or thirty?
Ah, siguro hanggang ano, mas matanda sa akin.
Mm, mga sixty ganyan, mas matanda sa'yo.
Ah, hindi naman. Siguro mga thirty, thirty pababa din.
thirty pababa.
Ah, thirty to twenty-five.
thirty to twenty, thirty pababa to twenty-five.
Yes.
Mm. Ano bang aasahan ng babae sa'yo kung sakali?
Ah, ano naman, ma- masipag.
Hmm, mhm.
Ah, ma marunong magluto.
Hmm. Alam mo nung edad ko din ganyan, ganyan din ako, tarantado din ako. <laughs> Akala ko kasi sila yung may kasalanan, ako pala nung na-realize ko. Anyway, normal lang 'yan, bata pa naman yung twenty-seven, eh, malakas pa. Nakakailang rounds ka ba?
Ah, dati mga ano, naka lima.
Oh, anong ginagawa mo, laba, luto, ganyan, linis, ganyan?
Oo.
Oh, ako din nakakalimang rounds din ako, umaga pa lang luto na, linis, ganyan, exercise. Mm. Ano yung pinakamat matanda na naging jowa mo?
Ah, twenty-eight.
twenty-eight?
twenty-eight.
Ilan ilang taon ka that time?
twenty-six.
twenty-six, ay maliit lang yung gap. Mm, kasi ang mga kagaya mo na Peter, habulin ng babae, eh. Totoo?
Hindi naman.
Hindi naman? Tsaka bayot, habulin din ng bayot.
Oo. <laughs>
'No?
Hindi rin.
Eh, denial 'tong baklang 'to. Johnny B, ano itsura niya? As if naman nakita ko 'tong si Pedro dito, kung gusto tsinelasing kita diyan, eh. Ah, sige. Andito si, ah, Peter, twenty-seven years old. Pwede kayong tumawag sa landline eight five eight four, five five four five. Hindi ako pwede dyan, Johnny B. Mas matanda ako konti, eh. Eh, thirty. Pero what if may ano, forty, pwede?
Ah, siguro ano.
No?
Ah, ah, oo, pwede naman, ah, kaibigan.
Hmm, ikaw talaga, namimili pa 'to.
Siyempre kaibigan naman yung hanap natin eh.
Oh, kaya nga, yung ganyan gusto ko sa'yo, eh. Play safe, eh, no? Ayos. Ja ay, ba't naman napindot? <laughs> Ano nangyari dito sa ano ko? Johnny B, haha, mukha naman siyang, ah, baby boy. Kaso yung mga ganyan, walang, ah, uy, grabe naman kayo. Hindi naman siguro. Ah, wala daw paninindigan. May anak ka ba, Peter?
Oo, meron.
Da, sabi na nga, bata tama siya. <laughs> Asan yung bata ngayon? Nas Ne, ilan?
Nasa nasa akin. Oo, isa lang.
Isa lang. Ah, babaero ka talaga. <laughs>
Ay, hindi naman.
Hindi naman. Ah, Johnny B, yung mga ganyang edad, mahilig yan mag-tsuktsak-tsenes, tapos pag, ah, nagsawa na, hanap na naman sa iba. Uy, wag nyo namang i-judge si ano, si Peter. Eh, malay mo, mabait na tao talaga si Peter, di ba? O kasalanan ba ni Peter na ma- malandi yung iba? Kasi magkaiba naman yung ano, Peter, di ba? Yung, ah, ma- marupok. Sa, I, I mean, magkaiba yung lapitin sa babaero, tama?
Tama.
Hmm. Ano sa tingin mo kaibahan?
Yung yung marupok kasi konting ano mo lang konting mga lambing-lambing, ibigay ka, eh.
Hmm.
Yung babaero kasi ikaw yung lumalapit, eh.
Hmm.
Kumbaga nagkita ka ng patuka, tutukain mo agad.
So Hmm. Ikaw yung tipo na ano ka, yung parang, ah, pak pakul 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 ka lang.
Ah, nag-aano muna nag-ano lang, nag-o-observe muna.
Oo, hindi ka yung babaero. Ik habulin ka lang talaga.
Oo. Tama lang.
Ah, tama lang. Ibig sabihin pakul ka.
Hindi naman.
Spakol.
<chuckles>
<laughs> May nag-message dito, oh. Ah, Johnny B, pwede ba siya sa bisexual? Di ko alam. Pwede ka daw ba?
Oo naman, wal wala namang pinipili tayo kung makikipagkaibigan tayo sa kapwa.
Oh. Hmm, sige ta
Kahit mapanong gender 'yan, pwede tayo makipagkaibigan.
Hmm, 'di ba? Sabi ko sa'yo ganitong edad maano din, eh, mapusok. <laughs> Ah, hahatawag sana ako, hiya ako, eh. Ay, si sir, nahihiya ka pa, ha? Pero mukha namang may asawa 'tong si sir, bisexual lang siya. Sa tawag na lang po kayo sir kung gusto niyo dito sa landline or eight five eight four five five four five. Nakailang jowa, jowa, anong jowa? Ang tigas ha. Kailang jowa na yan sir? Nakailang jowa ka na daw?
Dalawa.
Dalawa? Hmm. Gaano katagal yung pinakatagal?
Five years.
Five years. Hmm. Ibig sabihin, matagal-tagal ka na palang nanlalandi. Hmm. Johnny, pwede ba Facebook mo daw, okay lang ba? Facebook mo daw.
Ah, siguro saka na lang kapag ano, magkakilala na lang sa private.
Hmm. Hmm, sige. Okay. Um, parang babaero yung caller mo, Johnny B. Well, pwedeng mag-presume ka ng ganyan kasi mama, mahirap kasi mag-judge tayo ng tao ng ano eh, ng di natin na meet ng personal.
Kaya nga, don't judge the book by its cover.
Kaya nga, don't ju-, don't judge the book kung if you're not the judge eh.
Yes.
Hmm, judger kayo.
Parang lawyer ka lang.
Kaya nga, judger kayo eh. Anyway, uh, Peter, mamaya, pag may kag, ka, o siguro mga yung tinata-, tinatawag mong thirty, pa twenty-five, pag meron, tawag ka ha.
Okey, okey po.
Okay, sige, sige. Yan po si Peter. Okay guys, bakante po ang ating linya, eight five eight four five five four five. At saka yung Globe natin, bakante din, eight, uh, zero nine nine five four eight two one eight six seven. Hello? Hello? Ngek, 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 ngek.
Ah, mahirap makahanap talaga ng totoo ngayong panahon, Johnny B. Especially sa social media na puro kasinungalingan. Well, idea mo yan. Hello? Se, hello?
Hello?
Ah, hi, sino to?
Si James.
Ha?
Si James.
James, taga saan si James?
Katipunan.
Hmm, Katipunan. Ilang taon na si James?
thirty-three.
thirty-three? Bakit parang thirty-two and uh, eleven months?
Grabe ka naman.
Oh, kaya nga, parang thirty-two and eleven months. Oh, James.
May, may butas pa.
Oh, pa, ba, yung boses mo parang babaero eh.
Hindi eh.
Ha?
Hindi.
Anong ginagawa sa buhay ni James?
Ah, dito po sa may kundo sa Katipunan.
Hmm, oh, sige mamaya pag may caller na babae, tawag ka ha.
Sige po.
Ah, sige, yan. Si James. Ah, nakakahiya naman tumawag. Tawag ka na kasi para hanap tayo. Hmm. Hanap tayo ng ano mo. Ikaw naman, nag-, nag-aano ka pa ng bet-bet, bet-betin kita dyan. Hello?
Hello?
Huwag ka nag-feedback. Hello? Uy, nag-feedback tayo. Hello? Magsasalita ka ba o hindi? Tsinilasin kita. Hinaan mo radyo kasi.
Oy!
Ay na, nabuang yung tawanan.
Ma, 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 mo ba sa akong...
Unya nakatawa kay sig samok-samok diha kay mangita tag pastila nimo eh.
Ay! Bye, bye, bye!
Pasagdi sa sila matawag. Parbida si George eh.
Sige, sige, sige.
Kalami gyud mo tsinilasan kagwanga ka. Hay, Ginoo ko. Mangita pa jud chicks, daghan na daghang chicks diha, mangita pa jud chicks nabuang tawhana ni. George murag kuan, murag <laughs> pinakainom og bahal. <laughs> Hello? Hello?
Hello.
Yes sir, pangalan?
Chrysler.
Ah, ilang taon ka na?
Ah, thirty.
thirty. Mm, sige. Ilan yung sobra?
Hello.
Tatlo, thirty-three. Ah, sige, mamaya ha, pag may ko, may lagi, buanga lagi eh.
Grabe ka naman, Jollibee.
Pag may babae mamaya, tawag ka ha. Hello? Hello?
Hello?
Ay, Ginoo, puro man yung mga itlogan eh.
Ayun.
Nangyari, para jowang-jowa itong mga lalaki natin ngayon, ha. Oh, puro mga itlog itong tumatawag. Hi, Johnny B. Ah, magandang gabi po. Pa Ay, wala tayong ano, yung uh, request natin, ano na yan, every Saturday lang. Hello?
Hello?
Sino to?
Ron Ron.
Oh, sige. Tu- tulog ka muna, ha?
Ah. <laughs>
Okay, sige. Pag may babae caller, tawag ka. Ah, Diyos ko po. Nabuang na, Johnny B. Uh, puro naman lalaki tumatawag. Eh, bakit hindi ka tumawag? Tatawag ka. Para may babae. Matapang lang kayo dito sa chat. Pagchichinelasin ko kayo eh. Ah, uh, totoo naman talaga na yung mga lalaki lalo na pagbata pa, magaling lang yan sa umpisa. Pero pag, uh, ah, well, ano mo yan, uh, opinion mo yan, hindi ko opinion. Okay, wala tayong magawa kung ganyan opinion mo. Hello? Hello?
Hello po.
Hi ma'am, magandang gabi po.
Magandang gabi po.
Uh, ma'am, pwede ba lakasan ang boses niyo po?
Okay po.
Yan. Anong pangalan niyo po?
Ah, nakatawag na po. Pangalawa na itong tawag ko.
Hmm. Ano pangalan niyo?
Hmm. Si Rowena po.
Rowena. O bakit? Ano nangyari doon sa pang- unang tawag mo? Naputol?
Wala akong nahanap na kaibigan.
O, anong ilang taon ka na?
Ah, forty po.
forty. Okay. Si Rowena, wala daw mahanap na kaibigan, forty years old. Tawag na kayo sa eight, uh, eight five eight four, five five four five. Okay. Hello?
Hello?
Sir, ano pangalan niyo po?
Si Ron Ron.
Ano?
Ron Ron.
Ron Ron, ilang taon ka na?
thirty-one.
thirty-one. Uh, Rowena, okay lang ba sa'yo thirty-one?
<laughs>
Kung okay lang sa kanya.
O, sige, kausapin mo. Go, Ron.
Hello?
Hello po. Magandang gabi.
Lakasan ang boses, lakasan.
Hello?
Hello po.
Musta?
Hello po. Okay lang.
Taga saan ka?
Sa Pasig po.
Taga saan ka po?
Taga Pasig. Nasa Pasig ako. Manila.
Ah. Ah, okay.
A, I, I, O, O.
Ay. <laughs> Wala kasi ako masabi.
Eh, kasama, eh, magsama ka na sa mukha mo, hayop ka. <laughs> Tameme ka pala eh.
Ilan taon ka na?
Taga forty po.
Oh, pwede na.
Pwede na. Pwede pa. Anong pwede na?
Oh, pwede. Pwede pa.
Pwede pa.
Anong pwede na?
Pwede, makapwede na.
Okay. <laughs>
Ikaw po, taga saan ka po?
Taga Quezon City ako.
Ah, sila.
Oh.
Ano gawa mo?
Ano?
Anong gawa mo daw?
Ano gawa mo po?
Ah, nag laba.
Ay, ganun po ba?
Okay, te- teka lang ha, teka lang, teka lang. Ah, magpapatugtog muna ako tapos usap kayo ha.
Ah, sige.
Oh, sige, sige.
<laughs>
Ayan guys, ah, magpapatugtog muna ako. Stay put lang kayo dyan. seven twenty-six na.
Ah, sige.
That time check.
Hello?
Hello po.
Hello?
Yan, kunin mo na number, ano, Rowena or Ron Ron.
Ako lang magbigay sa kanya.
Oh, sige, kunin mo na, Ron. Hello?
Ay, bigay ko na.
Oh, sige, bigay mo na.
Hello?
Ah, ano po. zero nine eight five
zero nine eight five
three five five.
three five five.
Taga saan ka sa Pasig?
Sa ano po?
Sige, tuloy mo na number.
Pogo.
Tuloy mo na number.
Ah, zero nine eight five
Taga saan ka sa Pasig?
Mm.
three five five three eight six one.
three eight six one. Oy, Ron, kunin mo na number, Ron. zero nine eight five.
Hello?
three five five.
Ron! Sulat mo yung number.
Hello po. Ba- Naririnig mo po ba ako?
Oh, naririnig kita. Na- sulat mo yung number.
Ay, <laughs> sorry.
zero nine eight five
Sir, ah, zero nine eight five daw.
three five five
Wait lang, wait lang. Wait lang.
zero nine eight five
zero nine eight five, ah.
three five five
three five five
three eight six one.
three eight
Oh, sige, mag-text na kayo ha.
six one. Ah,
Oh, sige, bye-bye.
So,
wait lang.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
I F M.